Napaka-arte talaga ni Mahal Buhay. Minsan kasi kailangan artihan mo naman yung buhay mo. Para naman may konti kang kwento, hindi puro na lang marites ang inaatupag mo. Hindi puro na lang kapitbahay ang chinichismis mo. Minsan, ichismis mo naman yung sarili mo. O, di ba? Anong ichismis mo sa sarili mo? Yung nagmamaganda ka naman, kahit sa, sa sarili mo. O, di ba? Gayahin niyo ako. Mostly, six days o seven days, talagang busy. Pero I'm making sure, paminsan-minsan may time ako sa sarili ko. O, di ba? Ganun talaga ang dapat. Kailangan maglagay din ng pabango paminsan-minsan. Minsan, kailangan din maglagay ka ng mascara paminsan-minsan at lipstick. O, di ba? Kaya mga marites, i-marites nyo ng inyong mga sarili. <laughs> Peace be with you. Bye! <laughs>